Hello guys! Alam nyo ba na ang dahon ng guyabano ay mabisa pang-alis ng ating mga karamdaman? Ako ay umiinom ng mga dahon ng guyabano bukod sa pagkain ng mga prutas nito ay nilalaga ko ito. Ito, tingnan ninyo, naglalaga ako ng dahon ng guyabano. Ayan, nag-usok-usok pa. <laughs> Ayan, oh. Yan, iniintay ko na yan na makulo yan. Pagkatapos, so naglagay ako ng tatlong tasa na tubig at kailangan ang matira ay isang tasa lang. So, ayan, malapit na siyang uh, maano. Yan, napakaganda nito at napakabisa. Pag sumasakit ang aking mga bandang likod, ang aking mga kasukasuan, iniinom ko ito. Ah, ngayon, nakakainom na ako nito ng one week na. So, pinanatili ko ito. Every day, umiinom ako nito. Dahon ng guyabano. Yan, pinapakulo natin. Ayan, diba guys? Na masarap kaya ito. Hindi naman siya mapakla na inumin. Masarap din tong dahon ng guyabano. At effective ito guys kasi iniinom ko talaga ito. Yan, ginagamit ko ito. Kaya sa araw-araw, nilalaga ko ito. Tiyaga lang guys para sa uh, gusto nating gumaling at yung hindi naman tayo ngayon eh, laging pumupunta ng mga doktor. Mahal kayang magpagamot. Kaya tayo ay, kaya ako, lumilipat, nag-herbal ako. So, pag hindi na kaya ng herbal, saka ako magpapadoktor. Pero hanggat kaya ng herbal naman, marami naman tayong mga gamot na nandyan lang sa mga tabi-tabi na nakakagaling sa ating mga karamdaman.